Nananawagan ang Department of Trade and Industry o DTI Negros Oriental sa publiko na i-report ang mga negosyong nananamantala sa pamamagitan ng labis na pagtataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Tino. Bagamat wala pang formal na reklamong natatanggap ang ahensya sa pagmahal ng ilang produkto, tiniyak ng DTI na mananatili silang nakabantay sa presyo ng mga bilihin. Kasabay nito, siniguro rin ng ahensya na may sapat na supply ang pagkain, baterya at iba pang mahalagang gamit sa kabila ng panic buying na nararanasan sa lalawigan. Patuloy naman ang price monitoring sa buong lalawigan upang matiyak na walang lalabag sa umiiral na price freeze habang may banta pa ang panibagong sama ng panahon.